Welcome to Teacher Helen's Virtual Classroom. Bago tayo magsimula, ay magbilang muna tayo ng 1 hanggang 10. Handa na ba kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Magaling! Magandang araw, mga bata! Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pagbabawas o subtraction. Layunin ng aralin na matutuhan ang pagbabawas o subtraction bilang pag-aalis at pagtatanggal ng mga bagay. Pagbabawas o subtraction. Ito ang tawag sa pamamaraan ng pagbabawas o pagtatanggal ng mga bagay sa isang set o grupo na may simbolo ng pagbabawas o minus sa wikang Ingles. Ito ay upang makuha ang hinahanap na pagkakaiba o difference. Sa pagbabawas o subtraction ay gumagamit ng mga simbolong pagbabawas o minus at kabuuan o equals. Ulitin nga natin. Ano ang simbolong ito? Tama! Ito ay simbolo ng pagbabawas o minus. Ulitin nga natin. Minus. Ano naman kaya ang simbolong ito? Magaling! Ang simbolong ito ay tinatawag nating kabuuan o equals sa wikang Ingles. Ulitin nga natin. Equals. Paano natin ginagawa ang pagbabawas o subtraction?
Halimbawa, ang ating kamay ay may 5 daliri. Bilangin natin ang mga daliri sa ating kamay. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang daliri ng ating kamay. Kung babawasan natin ng 3 daliri, ilang daliri ang matitira? Bilangin natin. 1, 2. 2 ang natirang daliri sa ating kamay. Isa pang halimbawa. Si Maria ay may 3 lapis. Dahil nawala ang lapis ni Pedro, ay hiniram niya ang isang lapis ni Maria. Ilan na lang ang natirang lapis kay Maria? Bilangin natin ang mga lapis ni Maria. 1, 2. 2 lapis ang natira kay Maria. Ang puno ng mansanas ay may 7 bunga. Humangin ng malakas at nahulog ang 3 bunga ng mansanas. Ilan na lang ang natirang bunga nito? 1, 2, 3, 4. May 4 na mansanas na natira sa puno. Nandito pa ulit ang isang halimbawa. Si Juan ay may 2 atis. Hiningi ng kanyang kapatid na si Ida ang isang atis. Ilan na lamang ang natitirang atis kay Juan? 1. May isang atis na natira kay Juan. Naintindihan mo ba ang ating aralin? Ngayon ay gawin naman natin ang sumusunod. Bilangin ang kabuuan ng mga bagay na walang guhit at ilagay ang iyong sagot sa kahon. Si Nanay ay may 6 na dilaw na tasa. Ang 3 tasa ay nabasag kaya ito ay itinapon na niya. Ilang tasa na lang ang natira? Tama! Ang sagot ay 3.
Ang aking kapatid ay may 8 bola. Ang 4 na bola ay ibinigay niya sa kanyang mga kaibigan. Ilang bola na lang ang natira sa aking kapatid? Ang sagot ay 4. Sa aming bahay ay may 2 orasan. Nasira na ito pareho dahil sa kalumaan. Ilang orasan ang natira sa aming bahay? Tama! Wala nang natirang orasan sa aming bahay. Ang sagot ay 0. Ang aking tita ay bumili ng 5 bag na magkakapareho. Ibinigay niya ang 3 bag sa aking mga pinsan. Ilan na lamang ang bag na natitira sa mga binili ng aking tita? Tama ka! 2 bag na lang ang natira. Magaling! Naintindihan mo ba ang ating aralin? Ngayon ay gawin naman natin ang sumusunod. 2 minus 1 equals 7 minus 2 equals 4 minus 2 equals 3 minus 2 equals Mahusay! Nasagot mo lahat ng tama ang mga gawain. Laging tandaan, sa pagbabawas o subtraction ay gumagamit ng mga simbolong pagbabawas o minus at kabuuan o equals.
Bago tayo magtapos sa ating aralin ay gawin muna natin ang rubrik ng pagkatuto. Piliin ang emoji naka-thumbs up kung naintindihan ang aralin at emoji naka-thumbs down naman kung hindi naintindihan ang aralin at kailangan pa itong ulitin. At dito na nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, paalam!